Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. D W I Z Investigative Report. Tila magkaiba ang reaksyon at emosyon ng mga Pilipino sa pag-usbong ng mga bagong teknolohiya na anilay senyales ng development ng bansa at sa iba't ibang aspeto. Pinakahuling sumambulat ang idea ng A I o Artificial Intelligence na nagsisimula na ring ikangay magamit mula marketing hanggang healthcare. Ano nga ba ang Artificial Intelligence? Ang Artificial Intelligence ay simulation ng computer system na ang pag-iisip ay parang katulad ng tao upang makapagsagawa ng ilang aktibidad tulad ng reasoning, learning, understanding language, at maging problem solving. Batay sa pinakahuling statistics, pitumpu't tatlong porsyento ng maraming henerasyon ang positibo sa A I na isinusulong ng D T I, Department of Trade and Industry at D O S T, Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development. Tuloy-tuloy naman ang paglago ng A I industry sa Pilipinas habang lumalawak din ang mga requirements o pangangailangan nito. Sa katunayan, ipinabatid ng Google Philippines na isang transformative opportunity para sa Pilipinas ang dala ng A I para tugunan ang mga hamong pang-ekonomiya sa pamamagitan ng pagpapalakas ng productivity at paglalabas ng human potential. Kaya naman bilang bahagi ng pinalakas na commitment ng Google Philippines para sa isang digital Philippines ay nag-alok pa ang nasabing kumpanya ng A I courses kung saan maaaring mag-avail ng scholarship sa D T I o Department of Trade and Industry. Ayon pa sa Google Philippines, malaking tulong ang A I courses para makakuha ng mga idea para sa mga bagong produkto o serbisyo, magkasa ng personalized marketing campaigns, pag-automate ng data entry o customer service at makapagpasya hinggil sa resources allocation. Lumalabas din sa pag-aaral ng Access Partnership na maaaring pumalo sa two point eight o halos tatlong trilyong piso o katumbas ng fifty point seven billion pesos ang kita hanggang sa twenty thirty o susunod na taon ng mga negosyo sa bansa na nag-adapt ng A I-powered products and solutions. Ayon kay Doctor Fraser Thompson, Principal Economic Strategy ng Access Partnership, nasa five hundred ninety-five billion pesos ang kontribusyon sa ekonomiya ng Google A I products and services at ito anya ay sixty-four percent na mas mataas kumpara noong twenty twenty at hatid na eighty-nine billion pesos na export benefits na fourteen percent ng kabuuang economic activity. Inaasahan din anya nilang maraming sektor ang makikinabang tulad ng professional services sa pag-revolutionize ng A I sa ekonomiya ng bansa. Ipinabatid din ni Doctor Thompson na malaking tulong ang A I sa pag-level up ng workforce para matugunan ang kakulangan sa digital talents. Samantala, lumutang ang mga pangambang malawakang magamit ang A I sa midterm elections sa susunod na taon. Kaugnay nito, tiniyak ni Comelec Chairman George Erwin Garcia ang mahigpit nilang pagbabantay laban sa paggamit ng A I ng mga kandidato sa iba't ibang paraan. Bagamat nilinaw ni Chairman Garcia na walang kapangyarihan ng komisyon na papanagutin ang mga gagamit ng A I lalo na sa kampanya dahil wala rin namang anyang batas na nagre-regulate sa social media. Fair Elections Act lamang anya ang pinanghahawakan nila kaya't puspusan ang paggigiit nilang maipagbawal ang ilang aspeto ng A I tulad ng deepfake lalo na sa kampanya.
Yung deepfake, kaya nga sa fake eh. Ibig sabihin, hindi makatotohanan, falsity yun, kasinungalingan. At isipin mo, isang araw bago mag-eleksyon eh, biglang nagsalita si Sir Drew at sinasabi, eh, ini-endorse niya ang isang kandidato, mukha niya yun.
Mhm. Mhm.
Tapos pagbuka ng bibig, kanya yung pala, hindi pala siya. Deepfake po pala yan.
Mhm.
Doon sa mga hindi pa nakakaalam, ah, kahit ang presidente natin, ang presidente ng Amerika at iba pang head of state nabibiktima ng tinatawag na deepfakes na yan.
Gayunman, ipinabatid ni Chairman Garcia na nai-refer na nila sa kanilang Committees on Digital Transformation and Contra Fake News ang isyu ng A I at Deepfake News. Pag-aaralan anya ng mga komite ang mga panukalang hakbangin para mabawasan ang environmental impact ng campaign activities tulad ng mga rally at political sorties, gayon din ang production at pagbabasura ng campaign materials. Kasunod na rin ito anya ng pagsasagawa ng mga konsultasyon sa publiko at makapag-draft ng policy guidelines hinggil sa A I at deepfake bago aprobahan ng en banc. Sinabi pa ni Chairman Garcia na mahigpit din silang makikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, gayon din sa media para mailatag ang mga panuntunan laban sa paggamit ng ilang aspeto ng A I.
Amin pong hihingan din ang ating uh, komento, ng payo at gabay ang ating D I C T, D O S T at iba pang ahensya ng pamahalaan, kasama na rin yung mga stakeholders natin at saka siyempre yung media. Hindi rin maitatanggi na siyempre kahit sa media, talaga namang gumagamit rin tayo ng A I.
Yes. Opo.
Tatandaan po natin, ang COMELEC kasi ay walang kapangyarihan, wala rin tayong batas sa kasalukuyan na nagre-regulate ng social media sa Pilipinas. Uh, of course, baka kasi mag-violate ng free, freedom of expression.
Mhm.
Pero pagka po ang pinag-uusapan ay kampanya, campaign materials, ay meron po kaming power to regulate.
Mhm. Ayan na.
Yan po yung tinatawag na Republic Act nine zero zero six, yung Fair Elections Act.
Sadya namang welcome sa SIYASAT team ang anumang development lalo na sa mga teknolohiya, bagamat dapat maging makatwiran at mapapakinabangan sa tamang paraan ang mga lumulutang na mga bagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence. Kaisa ang SIYASAT team sa anumang laban o kampanya para iwaksi o hadlangan ang mga pagtatangkang gamitin ang A I upang masira ang maayos na sistema, partikular na sa twenty twenty-five midterm elections. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis, Dennis Antenor Junior, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa SIYASAT. D W I Z Investigative Report.